Sabi ko sa sarili ko, hindi muna ako lalabas ng Maynila. Nung huling pumunta kasi ko sa Makati ng twenty twenty-three, napag-isip-isip ko na pupunta na lang ulit ako sa Maynila kapag pipirma na ako ng kontrata sa aking magiging sponsorship dito sa aking pagbablog. So ako, ina-attract ko lang lahat para sa aking sarili. Siguro at saka na yon guys, kung saan namang darating yon. Well, bago ang lahat, ako nga pala si Motoven. Tara, samahan niyo ako magtrabaho. Maaga nga pala akong gumising dahil sa sobrang aga ako na rin naghatid sa anak ko sa school. Bukod doon kaya maaga tayo, meron akong customer na aangkas sa akin. Yun yung customer guys na umangkas sa akin papuntang Cavite. Siya ulit yun. Hindi na ako nagdalawang isip kung ihahatid ko ba kasi maganda naman magbayad. Kailangan lang haluan natin ng pag-iingat kasi tao na ulit tong iaangkas ko. Umalis na ako para maihatid ko na tong anak ko sa kanyang school. Dahil hindi naman masyadong matraffic kasi maaga pa. Ayan, nandito na kami sa school ng aking anak. Dito nga pala ako pinapunta ng ating magiging pasahero. Dito yan sa turbina na kung saan dito siya bumaba, sakay-sakay ng bus. Nagsuot na ako ng gloves para sa ating magiging biyahe. Pinakuha ko na sa pasahero ko yung helmet sa loob ng aking lalabag para makaalis na kami at makapunta na kung saan ba kami dapat pumunta. Bago kami tumuloy, nagkape muna kaming dalawa. Nang naubos na namin yung kape, pumunta na kami dito sa truck ng buhangin. Ito kasi yung trabaho niya. Siya siguro ang kontraktor nito. Sumakay na siya sa truck
At ako, nagantay na lang dito sa seven eleven. Nandito pa rin pala ako sa Calamba kasi dalawang lokasyon pala ang pagdadalahan niya ng mga buhangin. Isa dito sa Calamba at isa sa Alabang. Kaya kailangan na kailangan talaga niya ng service at swerte niya sa akin siya natapat. Ito pala guys yung truck ng buhangin na kanyang dinadala or inaantay para maibaba. Matagal din ako nagantay bago matapos yung pagbaba ng buhangin. Kaya ito, nung tapos na, diretso na kami papuntang Alabang. Hindi naman kami pwedeng bumiyahe nang hindi ako full tank. Siyempre nagpa full tank tayo. Nung kargado na ang motor ko, agad na rin kaming umalis. Siyempre nadaanan na namin tong Cabuyao, S M Santa Rosa, stoplight dito sa Biñan, at ang boundary ng San Pedro at Muntinlupa. Siyempre kumaliwa na ako dito dahil dito ko naisipan dumaan sa Daang Hari kasi nakita ko sa mapa na mapapabilis kami ng pagdating sa aming pupuntahan kung dito kami dadaan at hindi kami nabigo. Napakaluwag ng kalsada. At sa Alabang West nga pala kami pupunta, isa sa mga subdivision dito sa Daang Hari sa Alabang. Ito na nga pala yung pangalawang truck na puno ng buhangin. Ako dito lang ulit sa isang tabi hanggang matapos na ibaba yung isang truck na buhangin. Diyan siguro gagamitin yun. Medyo matagal din tayo nagantay bago matapos. Sabi niya tapos na yung kailangan niyang gawin. At ang sabi niya rin, ibaba ko daw siya sa Star Mall dito sa Alabang. Nasubok talaga ang pagiging driver ko ngayong araw. Hindi tayo nangamote o kahit ano paman. Kasi may sakay tayong tao.
Ayaw nating mapahiya sa angkas natin. Hindi lang doble, tripling ingat ang ginawa ko. Hindi pa man kami magkakilala sa pangalan sa pangalan pero yung grabe yung tiwalang ibinigay niya sa akin para maipag-drive ko siya sa buong maghapon. Hindi namin alintana ang traffic at ang init ng panahon dahil natapos namin tong araw na to ng puro kwentuhan at hindi nakaramdam ng kahit anong pagod. Oo, uuwi tayo ng madumi at dala natin ang alikabok ng kalsada. Pero maiuwi natin ang malinis na kita para sa masayang trabaho tulad nito. Yeah!